Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number three, at number fourteen. Para sa three digits, number two, number four, at number six. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-five, number fourteen, number twenty, number twenty-nine, number two, at number eighteen. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number two, at number eleven. Para sa three digits, number one, number five, at number nine. Para sa LOTTO anim na numero, number two, number thirty-six, number nineteen, number twenty-five, number eleven, at number forty-two. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, at number twelve. Para sa three digits, number six, number five, at number two. Para sa LOTTO anim na numero, number thirty-one, number seventeen, number nine, number twenty-eight, number thirty-six, at number forty. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number three, number ten. Para sa three digits, number two, number three, at number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirteen, number seventeen, number thirty-one, number twenty, number nineteen, at number forty-five. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number five, number sixteen. Para sa three digits, number one, number three, at number nine. Para sa LOTTO anim na numero, number ten, number twenty-one, number thirty-four, number twenty, number twenty-nine, at number eight.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number sixteen. Para sa three digits, number two, number six, at number eight. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-three, number thirty, number eleven, number twenty-four, number thirty-seven, at number twenty-five. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number sixteen, at number ten. Para sa three digits, number one, number four, at number six. Para sa LOTTO anim na numero, number two, number fourteen, number twenty-nine, number twenty-five, number thirty-four, at number ten. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, number eleven. Para sa three digits, number two, number one, at number seven. Para sa LOTTO anim na numero, number fourteen, number thirty-one, number twenty-nine, number twenty-seven, number six, at number forty-one. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number eleven, number ten. Para sa three digits, number one, number two, at number seven. Para sa LOTTO anim na numero, number ten, number sixteen, number twenty-two, number twenty-one, number thirty-six, at number forty-two. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number twelve, number nineteen. Para sa three digits, number five, number four, at number two. Para sa LOTTO anim na numero, number thirteen, number forty-one, number fifteen, number twenty-five, number thirty-two, at number forty.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number fifteen, at number twenty. Para sa three digits, number two, number three, at number six. Para sa LOTTO anim na numero, number ten, number eleven, number twenty-nine, number thirty-one, number fourteen, at number forty. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa two digits, number seven, at number seventeen. Para sa three digits, number one, number seven, at number nine. Para sa LOTTO anim na numero, number twenty-one, number seventeen, number twenty-five, number thirty-six, number eleven, at number fifteen.